Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa Surigao del Sur, bumisita si Doc Ferds ng programang Born to be Wild upang makita ang isang pambihirang uri ng lawin na may natatanging kapangyarihan. Ang ibon na ito ang kinikilala bilang pinakamatuling hayop sa buong planeta. Ito ang mga peregrine falcon at mapalad tayo na ang ibon na ito ay makikita sa Pilipinas. Alam mo ba na ang lawin na ito ay kasing bilis ng jet plane? Sa sobrang bilis, kaya nitong ikutin ang buong football field sa loob lang ng one point two seconds. Kaya naman sa video na ito, aalamin natin kung bakit sobrang bilis nilang lumipad, paano sila nakakahuli ng pagkain, at paano nito naimpluwensyahan ang imbensyon gaya ng jet plane. Ang mga peregrine falcon ang isa marahil sa pinakamagandang uri ng lawin na inyong makikita. Kulay itim ang balahibo nito sa likod, samantalang medyo maputi ang kulay nito sa harap ng katawan. Angat sa lahat ng lawin ang peregrine falcon dahil sila lamang ang balot ng itim na balahibo ang buong ulo. Magkaiba ang kulay ng mga peregrine falcon depende sa kung saang rehiyon ito matatagpuan. Ang pakpak nito ay umaabot ng one hundred twenty centimeters ang haba, habang ang katawan nito ay halos kasing laki lang ng uwak na fifty-eight centimeters. Makikita ang peregrine falcon mula North America, Latin America, Europe, South America, Africa, Asia at Australia. Kapansin-pansin na nagkalat sila sa buong mundo, pero bakit kaya ganun? Sa tingin ko, yan ay dahil sa nagkalat din ang mga paborito nilang kainin. At ito ang maliliit na ibon. Ang mga ibon kasi ang madalas gawing laman tiyan ng mga peregrine falcon. Alam mo ba na eighty percent ng kanilang diet ay binubuo sa pagkain ng ibang uri ng ibon? Mahaba ang kanilang mga kuko upang walang takas ang sinumang dadagitin ng kanilang paa. Ang kanilang tuka naman ay merong tomial tooth bilang karagdagang panusok para mabilis mamatay ang kanilang biktima. Dahil sa kanilang mga katangian, kayang-kaya nila ang humuli ng uwak na halos kasing laki lang ng kanilang katawan. Pero madalas sa kanilang tinatarget at ang paborito nilang huntingin ay ang mga kalapati. Yun nga lang, mahirap itong gawin dahil ang mga kalapate ay mahusay umiwas sa atake ng lawin. Dahil dyan, nakaisip ng simpleng paraan ang mga peregrine falcon kung paano sila makakahuli. Kailangan nilang mas bilisan sa paglipad upang wala nang kawala ang kanilang target.
Napag-alaman ng mga siyentipiko na ang peregrine falcon ay may bilis na two hundred miles per hour o katumbas ng two hundred ninety-three feet kada segundo. Halos kasing bilis yan ng humaharurot na jet plane. Marahil ay nagtataka ka kung paano yun nangyari. Paano nga ba nakakalipad ng mabilis ang mga peregrine falcon? Para malaman ang kasagutan, dapat nating obserbahan ang kanilang paglipad. Sa tuwing sila ay bumubulusok pa ibaba, ipinoporma nila ang kanilang katawan na kahugis ng bala ng baril. Ang tawag sa posisyon na ito ay stoop. Kitang-kita sa picture na nakatupi ang kanilang binti habang nakaflat naman ang kanilang likod at pakpak. Sa ganitong paraan, maayos silang bumabagsak sa himpapawid. Ang mahabang pakpak ng falcon ay sadyang dinisenyo upang malinis itong humiwa ng hangin. Maliit na mahaba ang kanilang pakpak, hindi gaya ng matabang pakpak ng kwago o ang makapal na pakpak ng agila. Makikita sa video ang pinagkaiba ng disenyo ng kanilang pakpak. Sa sobrang bilis lumipad ng peregrine falcon, siguradong mahihirapan silang huminga kaya maaari silang mamatay sa suffocation. Ito ang dahilan kung bakit meron silang ekstrang buto sa butas ng ilong na tinatawag na tubercle. Ang trabaho ng tubercle ay harangan ng sobrang bilis na hangin sa pagpasok ng ilong upang makahinga ng maayos ang falcon habang lumilipad. Maski ang mga jet engine ay merong ganitong pangharang sa hangin. Sa ganitong paraan, maayos na pumapasok ang hangin sa ilong ng falcon at sa butas ng makina habang lumilipad. Meron ding paraan ng mga lawin upang hindi matuyo sa hangin ang kanilang mata. Meron silang secretory gland na naglalabas ng tubig upang palaging mamasa-masa ang kanilang mata. Meron ding nictating membrane o karagdagang takip sa mata ang mga lawin upang hindi sila madaling mapuwing. Sa tuwing sila ay nagugutom, naghahanap sila ng mabibiktima. Sa pagkakataon na ito, nakakita siya ng kalapati. Ito na ang kanyang oras para magpakitang gilas. Itinupi niya ang kanyang pakpak habang siya ay bumubulusok pababa. Dito mo makikita na ang katawan ng peregrine falcon ay sadyang ginawa para sa mabilisang kilos. Sa loob lang ng ilang segundo, ang lipad ng lawin na ito ay aabot na sa two hundred miles per hour. Ang nictating membrane sa mata ng lawin ang siyang kumikilos na parang windshield wiper upang hindi matuyo at mapuwing ang kanyang mata. Ngayon, nakatuon ang kanyang atensyon upang dagitin ang kanyang biktima.
Yun nga lang, mukhang minalas ang lawin sa pagkakataon na ito. Kahit sila pa ang pinakamabilis na hayop sa mundo, hindi palaging panalo ang kanilang laban. Nakakatuwang isipin na twenty percent lamang ang success rate ng mga peregrine falcon. Ibig sabihin, dalawa lamang sa bawat sampung atake ng falcon ang nagtatagumpay. Sa tuwing sinuswerte ang falcon, saka lamang sila nakakatsyempo ng libreng pagkain. Gaya ng itik na ito na walang kamalay-malay na masasagasaan na pala siya ng peregrine falcon. Isang bangga lang, tigok agad ang biktima. Dahil sa pambihirang superpowers ng peregrine falcon, maraming tao ang nahihikayat na mag-alaga nito. Maski dito sa Pilipinas, may mga taong sinasanay ang lawin upang maging mahusay na hunter. Ang tawag sa ganitong pagsasanay ay falconry, habang ang tawag naman sa mga tao na nag-aalaga ng lawin ay falconer. Ang misyon ng mga falconer ay ang turuan ng kanilang lawin upang maging matinik na hunter. Nakatutulong ang mga alagang falconer upang itaboy ang mga kalapate na nagpapagala-gala sa mga paliparan. Malaking problema kasi sa mga airport ang mga ibon na gumagambala sa pagpapalipad ng eroplano. Maaari kasing masira ang makina ng eroplano kapag may mahigop itong ibon. Trabaho ng mga falconer ang utusan ng kanilang lawin upang takutin palayo ang mga nagtetrespassing na ibon. Sa ganitong paraan, ligtas na nakalilipad ang mga eroplano laban sa mga pesteng ibon. Marahil ang pinakamalaking ambag ng mga peregrine falcon sa buhay ng mga tao ay ang inspirasyon ng aerodynamics. Nang dahil sa estilo ng peregrine falcon, nagbigay daan ito sa mga scientist upang mahulma ang disenyo ng makabagong jet plane. Ilan sa disenyo na ginaya sa lawin ay ang korte ng pakpak nito, pati ang tubercle sa ilong ng lawin. Sino mag-aakala na ang isang lawin ang makapagbibigay inspirasyon sa mga scientist upang maimbento ang napakagarang makina? Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay John Morado. Hello rin kay Early P. Ortiz. What's up kay Kent Limar Salipuran? Shoutout kay Kiefer Nathan Marcos, Angelo Richie Junior at Angel Rose Demeterio, Carl L J at Prince Kyle Estrella, Chai Zen at sa pamilya Umlas. At advance happy birthday kay Miyumi Mariel at sa pamilya Pidarce. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!